Kalamayan mo loob mo. Huwag masyadong, masyadong na dumi ng problema. Eh ako nga eh. Tatlong kalungkutan ang nangyari sa buhay ko. Tatlong beses akong sunod-sunod na tinanggal sa trabaho. Malay mo, balang araw, magkaroon din ako ng magandang trabaho. Ikaw naman, namatayan? Malay mo, balang araw, mamatay ka rin. O eh, parehas na kayo. Magkasama na kayo. Brother, brother, ah, uh, sandali lang. May nasabi ba ako masama? Eh, bakit ka tumatawa?
Eh, paano? Pumunta ako dun sa kabila, namatayan sila! <laughs> Pagkatapos pagpasok ko dito, may patay din ang daing bangkay dito! <laughs>
Ang ibig mo sabihin, hindi mo yan kilala? Hindi mo yan kaano-ano? At hindi rin ikaw ang namatayan?
Kung ako ang namatayan, eh di sana ang lungkot-lungkot ko!
Brother, may gano?
Ang galing mo! Friends na tayo! Ako nga pala si Uging! Ikaw, sino ka?
Wilson.
<laughs> Wilson? Daming halaman dito sa kabulaklak. Sa'yo ba to?
Hindi ah, hindi. Teka, bakit ka ba napadpad dito sa Maynila?
Eh, naghahanap kasi ako ng limampung milyong piso eh.
Oh, oh, limampung milyong piso?
Oo, baka naman meron ka, pero mo naman ako. Babalik ko din kaagad.
Hmm. Alam mo kapatid, ang saya-saya ko.
Bakit naman?
Yung bang sa ikli ng pagsasama natin, nadiskubre ko na ang tali-talino ko pala. Dahil kasama kita.
Salamat ha. Nakakataba naman ang puso yung sinasabi mo sa akin. Pero teka muna, hindi mo pa sinasagot yung tanong ko ha. Papahiram mo ba ako?
Eh?
Anak, ang tagal natin nagkahiwalay.
Eh,
Salamat at nagkita tayong muli.
Teka, ano ibig sabihin nito?
Anak, ako ang iyong ina.
Ano?
I'm your mother. Can't you see?
Eh, No!
I'm your mother.
That's impossible!
Hindi naman katakataka yun, anak, kasi siya naman ang iyong ama.
Oo, iyo. Ako nga.
Yes, that's possible.
Pero, may nakigis na ako mga magulang eh.
Ay, alam mo, ganito kasi yun, anak. Noong maliit ka, namamasyal tayo sa karnabal, nawala ka. Kaya yung sinasabi ng mga magulang, yun siguro yung nakadampot at umaruga sa iyo.
That's right. They are not your parents. They are your pick-up parents.
No! They're my parents!
Pumayag ka na, mayaman. Yeah.
Ayoko!
Ay. Mama, Papa, ako na lang ampon ninyo. Gwapo pa.
Hindi kita matatanggap. Hindi ko kailangan gwapo. Ang kailangan ko ay ang dugo ng aking dugo at mukha ng aking mukha.
Huh? He. He.
Hindi!
Anak? Ay!
Hindi ko siya pwede maging kamukha!
Sige na!
Ayoko!
Sige na!
Ayoko sabi!
Ayaw mo talaga?
Ayoko!
Mama! Papa! Papa! Ako ang nawawalan niyo, anak! Ako!
Hindi! Hindi ako maaaring magkaanak ng apulid!
Speak. Good boy. Akyat. Oh, kamay. Kamay muna. Kamay. Mm. Good boy. Good boy. Now, get my slippers. Get my slippers. Ow! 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 Paano ka nakapasok dito? May sa demonyo ka ba? Paano mo natuntun itong bahay ko?
Nagtanong-tanong? Nag-amoy-amoy?
Huwag kang magpatawa at hindi ka komedyan. At lalong hindi ka aso. Amoy asong gala ka lang. Hoy, lumayas ka dito at baka magkalat ka pa ng bulgas dito. Oh, tingnan mo tuloy aso ko si Saber. Nangangati. Palagay ko nahawa ng pulgas mo. Lumayas ka na!
Ah, idol, idol. Idol, sandali lang. Pakinggan mo, pakinggan mo ako, pakinggan mo.
Layas!
Ah, eh, gusto ko lang makapaglingkod. Makabayad ng utang na loob. Hindi ka magsisisi. Lahat ng gusto mo pagawa, gagawin ko. Pinapangako ko sa'yo, paliligayahin kita! Idol, idol, wag naman.
Lumayas ka na! Hayo!
Idol.
Hayo!
Ano hayo?
Hayo!
Ano hayo?
Hindi ba gusto mong maging aso? Hayo! Layas!
Baka hayop.
Hayo!
<laughs> Idol! Idol! Hi, Idol! Andito pa rin ako.